Good morning, madlang people! Good morning sa mga kaibigan ko dyan. Shout out sa uh, mga ka-team ko at sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Ngayong araw magluluto po ako ng uh, sinigang na manok or uh, sinampalukang manok. Pero this time gagamit lang ako ng ano ng um, sinigang mix. Ayan. So, pag mainit ang ating kaserola, lagyan natin ng mantika. And then, ay ilagay na din natin, isunod na natin ang bawang at sibuyas. Ayan. Konti lang yung mga ingredients ko kasi konti lang din naman yung lulutuin ko. So, ayan, para, para ano, uh, walang issue. Issue talaga eh, no? Uh, pagsasabayin ko na yung bawang at sibuyas. Ganon din naman yan. <laughs> Anyway, nasa pagluluto niya yan. Kung ano ang dapat unahin ba talaga, ang bawang o ang sibuyas. Pero usually kasi ako ang inuuna ko talaga is bawang para mas iba kasing aroma ng bawang kapag nauuna siyang isang kutsap, igisa. Pero uh, ngayon pagsasama, pagsasabayin ko na siya para tapos na ang ano, para maluto ko kaagad siya kasi nagmamadali ako ngayon. <laughs> Ayan, medyo ayan pa aanuhin natin yan, gigisa natin yan hanggang sa maging translucent yung uh, onion natin as well as yung bawang. So, pag okay na yan, saka natin ilalagay yung manok. Medyo matagal-tagal talaga ang pagsangkutsa niyan kasi hindi gaanong mai, hindi pa gaanong uh, mainit yung mantika. Isinunod kaagad natin. Ganun talaga pag nagmamadali. <laughs> Nasa kanya, nasa kan, tayo kasi may kanya-kanya tayong paraan ng pagluto talaga. So, bahala na kayo kung ano yung uri ng pagluto nyo. Ang mahalaga lang naman dyan yung lasa. Yung iba nga, yung ganyan, pinakukuluan lang eh. Pero ako, mas gusto ko yung ginigisa. Ayan, yung iba kasi, pagka ganyan, masyadong metikuloso magluto. Pero ako, since kami lang din naman nagkakain, uh, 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 so hindi ko na masyadong uh, pinabobongga. Ayan, hindi ko na masyadong pinabobongga. Pag okay na yung ganyan, uh, medyo paanohin natin ng konti. Hintayin-hintayin natin na medyo maluto-luto yung bawang at saka yung sibuyas. Ayan. Paborito ko to kasi maasim at saka masarap siya higupin yung sabaw. So, ayan, nilalagay na natin ng luya. Maliit lang din ang luya ko kasi ayoko ng puro luya na lang ang lasa. Kaya pampalis lang yan ng lasa, kaya tayo naglalagay ng luya. Ayan. Masarap yan kapag uh, uh, hinihigop-higop mo ang sabaw, lalo na pag uh, tag-init. Ah, tag-init, charot. Lalo na pagka tag-ulan, masarap maghigop-higop ng sabaw.
Ayan. Ayan, kwento mo, kulong-kulo na siya. Ayan. Medyo maya-maya niyan, okay na yan. Ilalagay na natin dyan yung manok. Ang nabili kong manok ngayon ay, um, ewan ko kung ilang kilo to, kalahati ata to. Basta konti lang din naman kasi ako, kita nyo, maliit lang din naman ang lutuan ko. Sakto lang yan para sa akin at sa anak ko. Kasi kaming dalawa lang ang kakain dito sa bahay. Bibihirang kumain dito yung asawa ko. Kaya ayan, good for three lang yung luto ko talaga, two to three na tao. So ayan, antayin natin siya medyo mag-brown-brown ng konti yung ano, yung luya. Saka natin ilalagay yung manok. Ayan, yung manok ko, nakakat yan into ano, uh, medyo malaki, malaki-laking parts. Ayan. Ayan, tama na yan. Siguro kaya sa kalahating kilo yung manok na yan. Parang kalahating manok yan, kalahating buo. Tapos ayan, uh, sangkutsa lang natin. Ayan, maingay yung aso ko. Sangkutsa natin yan hanggang sa maging brown. Pero ako, pagka ganyan, nilalagyan ko na siya ng asin para kahit papano sinasangkutsa pa lang siya nagkakalasa na. Di ba? Masarap kasi yung pagkumain ka ng ganyan, kahit sabaw malasa, masarap din yung sabaw, ay yung laman. Ayan. Ayan, lagyan natin siya ngayon ng konting asin. Hmm. Salamat sa mga nanonood dyan. Ayan, lagyan natin ng asin para may lasa na siya habang sinasangkot siya. Hmm. Okay na yan. Okay na yan. Yan, di ba? Hmm. Kaya maganda yung ganyan, no? Diba? Okay na yung ganyan, oh. Nagsasabaw na siya. Nagsasabaw na. Hmm. Ayan, medyo nilagyan ko rin siya ng konting paminta kasi masarap din yung medyo may anghang-anghang siya. Ayan, antayin lang natin siya magsangkot siya. And actually, ang manok pagka ganyan nagtutubig talaga yan. So, inilalabas niya yung tubig sa kanyang katawan. Hayaan lang natin siyang mag-ano, magtubig. Tapos saka natin siya uh, tatakpan.
Ah, takpan natin, kaya tinakpan ko siya para maluto na rin siya, para ma-steam na din siya, mabilis maluto. Kaya at this point, pwede na natin itong lagyan ng tubig. Para kita mo, konti lang yan. Good, two to three tao lang ang kakain <laughs> dyan. Hmm, ayan, maganda yung ganyan na masabaw, diba? Ayan, lagyan na natin siya ng tubig. Ayan, pakukuluin lang natin yan bago natin ilagay ang mga gulay. Ayan. Antayin natin siya kumulo. Takpan uli natin siya para mas mabilis siyang kumulo. Kaya kumukulo na. Ayan. Diba? Oh, ang bango ng amoy. Ang bango ng amoy niya. So, tamo, para lumiit yung mga manok. <laughs> Ayan, nilalagay na, kumulo na yung tubig. Lalagay ko na yung sinigang mix na ginagamit ko. Ayan. Bubuhos ko na dyan yung isang ano, isang, uh, isang sachet ng sinigang mix. Tamang-tama lang dyan kasi mas gusto ko yung maasim. Masarap yung maasim. Tapos pakukuluan uli natin yan. Tapos bago yung pakuluan, lagay muna natin yung sili. Siling habang green. Ang luto ko ngayon ay kulang talaga to sa mga ingredients. Kulang sa gulay. Para magagawa natin yan, medyo pinutol ko yung sili para kahit papano yung lumasa yung medyo spiciness, magkaroon ng spiciness yung, so, yung soup natin. Pero hindi naman ata yan masyadong maanghang kasi si, ano lang naman yan eh, siling haba.
Ayan, try natin tikman kung anong lasa. Pag kulang sa alat, lagyan natin ng konting fish sauce or kaya patis. Kung wala naman patis, pwede na rin po yung asin. Pero at this point, hindi na ako naglagay ng asin or kahit anong pampalasa. Kasi yung, yung sinigang mix, kompleto na yun eh. Kompleto na talaga yon. Sakto na yon, plus nag-add na ako kanina ng asin. Okay na siya. Kaya pakukuluan lang uli natin yan bago natin ilagay yung kangkong. Kangkong lang ang sahog ko dyan kasi alam niyo na tayo mga nanay, kailangan nating magtipid. Sa mahal na mga bilihin, sa mahal na mga gulay, kailangan talaga ganun ang, ila, ang, ang nanay marunong magtipid. Imbis maglagay ka ng maraming gulay, tama na yung usual na nilalagay lang. Dahon lang at sili, sapat na. <laughs> Pag, para pag sa nakakaluwag-luwag, mas okay kung lalagyan nyo siya ng talong, sitaw, um, mga usual na nilalagay sa sinampalukang manok, yung, yung normal talaga na sampalok na ano, bunga. Pinakukuluan nyo na tinudurog, yun ang nilalagay dyan. Pero ako dahil wala akong nakitang ganun sa market, so ang gamit ko ngayon ay yung um, naka-pouch lang na sinigang mix. Ayan, kangkong lang ang isasahog ko dyan mga kapatid. Gaya ng sabi ko, simpleng-simple lang tong luto ko. Wala tong masyadong maraming gulay kasi low cost budget lang ito. Maniwala kayo sa hindi, ang halaga ng luto ko ngayon ay nasa um, two hundred pesos lang. two hundred pesos lang yan. Yung, yung ano, one fifty lang at, ay, hindi pala two hundred. Parang wala pang two hundred pesos yan. Ayan, sa halagang ganyan, makakakain na ang buong pamilya. Eh, kung, ay, ang buong pamilya. Kung maliit lang ang pamilya nyo, pwede na yan. Tag-iisa kayo nito, pwede na yan. Pero kami, kakain lang kami niyan ay dalawa. Yan, two to three, pang two to three person lang yan. Pero kung sobrang nagtitipid, may mga maraming mga anak, pwede na yan na madami-dami. Makakakain na niya ng limang, limang anak, plus kayo mag-asawa, tig-iisa kayong hiwa. <laughs> Pero pagka malalakas kumain, kulang. Pang two to three person lang talaga to. Ayan, halu-haluin lang natin to ng konti and then pwede na natin tong hanguin at iserve kasama ang kanin. Ayan. Ayan, masarap na yan. Yung itsura pa lang ng sabaw, masarap kasi maasim. Mahilig kasi kami sa sinigang. So, kaysa magtinola tayo, dahil hindi na masyadong gusto ng anak ko yung tinolang manok, gusto niya tinolang tahong. So, ayan, ginawa ko naman siyang sinigang. Parang sinigang na manok. Pero ang tawag sa amin yan, sinampalukang manok. Pero sinampalukang manok kasi wala naman akong sampalok. Kaya parang sinigang na manok na lang siya. Ayan, luto na siya. Pwede mo na to, pwede ko na itong patayin.
Ayan. Ayan, diba? Masarap yan, promise. Para yan sa mga low-cost budget meal. Ito yung mga low-cost budget meal na masarap, masustansya, kasi may gulay at manok, may protina. At I'm sure magugustuhan din ng mga bata, lalo yung mga bata mahihilig sa sinigang. Uh, masasa- masarap din yan para sa kanila. Minsan kasi yung mga anak natin, sabaw lang, sapat na. Diba? Lalo yung mga baby. Kaya yan, ito ay luto natin para sa aga, ano, tanghalian yun sa susunod na araw. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Thank you, thank you sa lahat ng manonood, magbabakas ng video ko. Thank you, thank you po sa lahat. Shout out sa inyo. Di ko na kayo maisa-isa kasi baka may hindi ako ma-mention. Pero maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng video ko. Thank you, thank you. God bless po. Ayan, kain na po tayo. Luto na yan. Medyo niluto ko talaga ng husto yung gulay kasi gusto ko talaga cook yung gulay, as in well done yung pagkaluto. Ayoko kasi ng medyo half cook. Ayan, kita niyo naman yung sabaw, di ba? Um, ayan. Maraming maraming salamat. Ayan, kain na tayo. Yan ay low cost budget.